Sa bawat dilim ng gabi, sa bawat bulong ng hangin sa probinsya, may isang pangalang gumagambala sa imahinasyon ng bawat Pilipino. Isang pangalang pinagmulan ng takot, misteryo at libu-libong kwento. Ang Aswang. Hindi ito simpleng nilalang ng kadiliman. Hindi lang ito isang alamat. Ito ay bahagi ng ating dugo, ng ating kultura, ng mismong pagkatao natin. Ngunit, paano kung ang kinatatakutan natin, ang pinaniniwalaan nating gawa-gawa lang ng matatanda, ay may mas malalim na pinagmulan kesa sa ating inaakala? Paano kung ang mga sinaunang kwento ay hindi lamang haka-haka, kundi mga mumunting pahiwatig sa isang katotohanang matagal nang nakatago, naghihintay na tuklasin ng agham? Ang aswang ay hindi nag-iisang nilalang. Ito ay isang malawak na kategorya ng mga kababalaghan. Ang manananggal na bumibitaw ang katawan para lumipad sa gabi, ang tikbalang na nagpapagala sa gubat, o ang kapre na nagkukubli sa mga puno. Sa libu-libong taon, ang mga kwentong ito ay gumamit ng kanilang kapangyarihan para magbigay paliwanag sa di maipaliwanag. Isipin ang matinding lagnat ng isang bata, ang misteryosong pagkawala ng alagang hayop o ang malalim na sakit na walang lunas. Sa mga komunidad na walang akses sa modernong kaalaman, ang aswang ang nagiging sagot. Ito rin ay nagsisilbing tagabantay ng moralidad, nagtatakda ng mga limitasyon at nagpapalitaw ng takot para masunod ang mga tuntunin ng lipunan. Ang aswang ay salamin ng ating mga pinakatagong takot. Ang takot sa kamatayan, sa sakit, sa kawalan ng kontrol. Isang malalim na anino na sumusunod sa ating kasaysayan. Ngunit, paano kung ang ilan sa mga pinaniniwalaan nating supernaturalyo ay may pundasyon sa mundong tunay, sa mundong siyensya? Balikan natin ang mga lalawigan sa Panay, partikular ang Capiz na sadyang kilala sa mga kwento ng aswang. Noong nineteen seventy-five, natuklasan ng mga doktor ang isang pambihirang karamdaman sa rehiyong ito, ang X-linked Dystonia Parkinsonism o X D P.
Ang mga taong may X D P ay nagpapakita ng kakaibang simptomas. Ang kanilang mga paa ay kusang kumikirot. Ang leeg ay biglang humihila ng di sinasadya at kalaunan ay humahantong sa mga panginginig, paninigas ng kalamnan at hirap sa balanse. Mga simptomas na kahalintulad ng Parkinson's disease. Isipin mo, sa isang panahon na walang kaalaman tungkol sa mga gene o neuroscience, paano mo ipapaliwanag ang isang tao na biglang nagkakaroon ng hindi natural na galaw, ng pagbabago sa pisikal na anyo? Di ba't madaling ipagkamali ito bilang isang nilalang na nagpapalit anyo? Isang aswang? Ang mga di pangkaraniwang paggalaw na ito, ang mga jerky, tila di natural na paggalaw, ay maaaring siyang naging binhi ng alamat. Ang agham, sa kabila ng paniniwala ng marami, ay hindi palaging sumasalungat sa ating mga paniniwala. Minsan ay ito ay nagbibigay liwanag, nagpapayaman sa ating pag-unawa. Sa pamamagitan ng pananaliksik sa X D P, nabawasan ang stigma na nakakabit sa sakit. Ang mga terminong mutation at carrier ay naging karaniwan na na nagtulak sa mga apektado na humingi ng tulong medikal. Ang dating ikinukubli dahil sa takot na mapagkamalang aswang ay ngayoy sinasagot ng kaalaman. Ang folklore sa ganitong pananaw ay nagsisilbing mapa, isang pahiwatig na nagtuturo sa mga misterya ng mundong naghihintay ng ating pagtuklas. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga ninuno sa sarili nilang pamamaraan ay sinusubukang unawain ang kanilang kapaligiran at ang mga kwento nila ay naglalaman ng mga butilang katotohanan na maaari nating pagmulan ng mga bagong katanungan. Sa pagitan ng alamat at agham, may isang tulay na nag-uugnay sa nakaraan at kasalukuyan. Ang aswang, isang nilalang na minsay naghasik ng takot, ay ngayoy nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral na ang paghahanap ng kaalaman ay walang hangganan at sa bawat kwento may aral na naghihintay na ibunyag. Ang ating mga alamat ay hindi lamang simpleng kwento. Sila ay mga salaysay ng ating kasaysayan, ng ating pagkakabati, at ng ating walang humantay na pagtatangka na intindihin ang mundong ating ginagalawan. Saan kaya patatala ng mga sinaunang kwento ng Pilipinas na ating mauunawaan ngayon? At sa paghahanap ng sagot, gaano ba kalalim ang ugnayan ng paniniwala at siyensya sa ating pagkatao?